Magandang gabi po, Brother Eli.
Gandang gabi.
Sa dating daan po na membro, for example po, bawal po ba ang uminom at manigarilyo?
Bisyo yun eh. Talagang lahat ng bisyo bawal sa amin kasi hindi naman tayo dapat mabuhay in excess of what we need, of what really we do need in our lives. Ganito kasi, no? Ang tao nabubuhay ng maayos. Yung maayos na pamumuhay, yun ang kahilingan ng Diyos sa atin eh. Sa Filipos 1:27, pakinggan mo.
Ito ang sinasabi sa Filipos, ang inyo lamang pamumuhay ay maging karapat-dapat sa Ebanghelyo ni Kristo.
Tingnan mo, may disiplina ang pamumuhay eh. We must live by the tenets of the gospel. Ang sabi riyan, ang inyo lamang pamumuhay ay maging karapat-dapat sa Ebanghelyo ni Kristo. Therefore, ang ating pamumuhay, ibabatay natin sa Ebanghelyo ni Kristo. Ang Ebanghelyo, yung aral ni Kristo ang ibig sabihin. <laughs> Kaya kung halimbawa, magdadamit ka, magdadamit ka ayon sa Ebanghelyo. Tingnan mo, pati nga pananamit may utos eh. Sa unang Timoteo 2:9, pakinggan mo.
Gayon din naman na ang mga babae ay magsigayak ng mahinhing damit na may katimtiman at hinahon. Hindi ng mahalagang hiyas ng buhok at ginto o perlas o damit na mahalaga, kundi siyang nararapat sa mga babae na magpakabanal sa pamamagitan ng mabubuting gawa.
Nakita mo, pati damit nga eh, kasi ang buhay na tao nagdadamit, pati pananamit mo, pati pagkain mo, pati paghahanap buhay mo, lahat ng gagawin mo dapat nakabatay sa Biblia, eh, sa Ebanghelyo. Eh, yun naman paninigarilyo, saka yung pag-inom, perwisyo pa sa katawan yan eh. Hindi naman yan ikabubuhay eh. Ikamamatayan. Actually, ang paninigarilyo is suicide installment. Yan eh, hulugang pagpapakamatay. <laughs> At malaki hulog dyan eh. Ba, isang kaha ba naman ng huwag ko na nga sabihin yung brand. Isang kaha ba naman ng favorite brand eh. Magkano na ngayon, Brother Joseph? Hindi ko na kasi alam eh.
30 ba?
Ha?
30 daw po, 30 pesos daw po eh.
35.
35.
Alam na alam mo, nagsisigarilyo ka ba?
Yes, sir. Kasi ano ako eh, gwardiya ako sa ano eh.
Ah, ganun ba?
Ayun yung libangan namin eh.
Tigala, ay naku, hindi magandang libangan ninyo. Magpatak ng Biblia.
Wala akong magawa eh.
Cancer ang makukuha mo
Habang dito sa payanig.
Lord.
Sige po, marami pong salamat. Yun lang po ang tanong ko.
Salamat.
Thank you.
Tigil mo na yung sigarilyo niya, masama sa katawan niyan, masama pa rin yung alak.